Ayun po mga kalayas, ako'y mayroong ibibigay kay Utol. Are, at siya lang din ay napakahilig sa pagtatanim mga kalayas. Ari po ay hardin, galing po ari kay Nanay Siling. Ay ngayon po yung may-ari naman ay hindi rin alam kung anong pangalan na ring hardin na ari mga kalayas. Ay pa-comment na lang po kung anong pangalan na rin. Gawa ng, ay wala naman po tayong ibang pwedeng madala kay kuya kundi ito. At tuwa po yun kapag dinadala ng mga ganito mga kalayas. At gawa ng ito daw pong ganitong bulaklak ay iwas ano, gahoy, parang iwas bati mga kalayas. Kung tawagin nga dito sa amin. Kumbaga, imbis na yung pinakang tao, yung mabati, ay parang uunahin daw muna itong mga halaman. Pata po at ari, dadalhin ko na kay Utol, kabis friend. Woo! Ako may dala sa iyo, pumarinig ka. Iya ay hardin. Ako Utol ay ano, oh, ayan oh.
Bakit daw?
Ako naglalakad ay nakita ko ari.
Ay, ari, bubulasin ko lang, utol.
Ay nag-ano ka ba? Ay ako'y.
Nag-aako na rin sibuyas.
Ako Utol ay rumikta na din eh. At gawa ng gusto ko simulan yung aking plano din ng
Oo. Ay, yung bang ano dun, sa gilid, ay ari din.
oo.
Ay siya nga, tingin ay ibig ko sabihin may ginasisimulan na.
At gawa ng ah, ay oo. Gawa ng aking tatabsan Utol.
Yung eh, ah, ano nga ba tawag doon? Yung eh, yung plano ay aking, ano nga ba? Hindi ko maintindihan ay.
Oo, ay Utol, di ka maiba ako. Ay aring halamang ari.
Ay, utol.
Ay ari para sa iyo. At ko na may napakahilig lang din magtanim. Hindi ko alam kung anong pangalan ari. Awan ko lang kung naririnig mo ari kay Lula na parang iwas bati daw pag ganito.
Ayan ay ano ah.
Hindi ko alam ha, pero piragahoy nga yun ang tawag sa atin.
Oo ah, tama ah. Pera gahoy-gahoy ah. Yan daw ang unang ano. Yan, utol ay hindi mo ba alam? Yeah, ay kahit naman ang bulaklak ay na ano ah, yung dapo ang palapala yan. Ito yun.
Tapo ang pala-pala ba? Ang
Ah, yung ibig sa da, dapo ang palapala yan ha.
ay hindi, ay hindi naman utol alam ni Nanay Siling.
Ayan na nga yung dapo ang palapala. Alam mo ba yun?
Ay ibig sabihin ay di yung mga oo, dinadapuan ng palapala.
<laughs> Ay, di, lahat naman ng bulaklak dadapuan ng palapala. Oo.
Ay uot, gawa ng ito utol ay may nektar ay yung matamis.
Tatapusin ko lang ay. Ay, ayun!
Yun.
Kabukat yun na nga. Dapo ang palapala pala.
Yun. Kumbaga ay imbis na ay sa bagay, ito nga pala ay yung ito nga pala ay ano, kumbaga iwas gahoy nga.
Dapo ang palapala. Mm-hmm.
Gawa ng imbis na yung pala-pala na sinasabi mo ay diretso sa bahay, ay pupunta muna din sa bulaklak.
<laughs>
Kumbaga ito'y nakaka-attract.
Ayo. Ay, yan utol ay hindi ko na sa ipapasalamatan.
Oo. Aba ay utol, ari para sa iyo naman utol.
Talaga, at ano naman sasabihin ko sa iyo?
Oo.
Ha? Eh, oy, hindi ko sa ipapasalamatan.
Ayan, para sa iyo. Oh.
Bulaklak sa buhay.
<laughs>
Ay, pagsalamat ay salamat.
Oo.
Ay, dari.
Pero ayos na yan utol, wala naman akong ibang madadala sa iyo ay.
Ay, di, ayos na rin. Bagay naman na, ya. Wala naman ko.
Oh. Ay kumbaga utol, ay, dinaalala nga kita ay sabi ko ari itatanim noon ni kabis friend.
Bulaklak sa buhay ay kailangan. Ayun, oh. Nang magkakulay ang
Oh. Yun.
At pag naman yan utol ay, oy, pag yan naparami mo na, ay ako babahagi sa iyo.
Ang bango-bango, ha?
At hindi ko alam kung ang kamay ko'y mainit o ano.
Pwede, pwede. Yan, oh. Basta't ating ipipreserve. Basta pag kinagdalang pananim, wag mo isisilid sa, sa bag.
Oo. Oo.
At saka sa sako.
Ah, yung pala ay.
At gawa ng, ang sabi ng matanda, eh, sinilid mo, ay, hindi mo naman tinanim, ay, ay sabi, tama nga.
Ayo. Ay ako utol ay pupunta na muna doon at ikay may ginagawa pa.
Ay, ay di sasaktan lang kita. Diyan, naman.
Ah, ay.
Siya nga, ah.
Ah, ay bagay naman utol laging ganon.
Ay, di ba yan na? Wala namang problema. Yung makapag-ano ko sa iyo ng kalahating oras.
Ah, ay na ay patay. Ay kaya nga ako utol ay ano ay.
Oo, yung makatulong ako sa iyo. Ha?
Kaya nga ako napunta dito ay kumbaga para makabawi sa inyo.
Quality, ari. Ari pati utol. Ah, kalayas, ito. Karaniwan ito kulay pula yung nakikita ko sa daan.
Kulay pula nga. Yan ay ako'y nagandahan ba naman?
Ari po ba parang kulay pink? Kulay pink.
Ay sabi ni Nanay Siling ay hindi nga daw niya alam yung pangalan diyan.
Ay.
Ay dapo ang pala-pala nga ay tama ka.
Ay, ari da po ang po aring palapala.
Iya.
Sasabi, ano kaya yun?
Ay
Mag-comment nga po kayo. Ay, ano ba yun? Ay, kung sa puno-puno may hampasang hangin, da po ang ibon.
<laughs> ayun pala naman, hampasan ng hangin at saka dapuan ng ibon.
Ay. <laughs> Ay, di ba?
Yung pala ay nga ngayon ko naunawaan mga kalayas. Ay nung tayo nagbablog ay hindi ko man lang naitanong sa iyo utol.
Oh, da po ang palapala pala rin.
Aba. Ay ay utol, ako magbibihis lang muna at ako'y ay baka ay kay ano, maabala.
Butterfly yan. I-English, ay, ikaw, dali. Hindi, walang problema sa akin. Ako maghapon na nagkubra din ni ay.
Aba, ay ay ano ka naman utol.
Siya nga, wala ko wala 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 wala.
Ay kaya ako lalo naman ginaganahan sa mga ganyang mong ano ay.
Ay, hala, walang problema yun. Basta ako'y ang maitulong ko ay yung mga ganaring tulong-tulong, pero yung mga pinansyal ay huwag mo akong aasahan.
Ay ikaw. <laughs> Ay oo.
Baka utol ako ay, ay pega na ring ano ay ako na may kusang loob na tutulong sa iyo.
Ay, are, utol, kaya ikinaalala ko.
Ha?
Ayan o, aring mga bulaklak na pinaganda mo din eh.
Aba, ay pangkuhan.
Oh, tinan nyo mga kalayas, oh, aba, ay kahit sino naman ay talagang ari agad ang mababati.
Ha?
Oh.
Ay siya nga. Ari utol pala diyan ko ilalagay.
Oh.
Bahala na ako, i-arrange ko na lang.
Yan.
Ang laki na ano.
Oo, alam, ay anong ganda utol. Hindi naman sa ano, ay ako'y nagagandahan din. Ay hayaan mo't pag ako utol ay nakalaya sa ibang mga layasan, ay dadalan pa kita ng mga kakaibang halaman.
Pwede. Ayun po, ari na po yung mga pwedeng maging area po ni Kalayas. Yan, Kalayas, ito yung iaano ko sa iyo na posible mong pwedeng pagtayuan po dito.
Oo, i-ano mo na lang sa akin utol kung alin ang
Kung ang ninanais mo na patubig ay meron kang outlet naman dito.
ito pwede naman to.
Oo yan, pwede ka ditong gumamit. Papunta dyan, may butas dyan. Yung yan, ito, ito tumata, tumatagastas dito.
Oo. Ay, ito pala yun.
Yan, oo, ito. Kung ikaw ay nagbabalak ng magtayo ng kahit anong ilagay dyan, kumbaga, pwedeng kuhaan mo ng Pispan, pwedeng pang dilig or ano, whatever, ever, whatever, ano nga ba yung tawag dun? Bahala basta yun.
Hindi, kung, kung ano utol, hindi pa naman ano, ay <laughs> nakapagtatabas pa nga laang ay.
Oo, ay di, kung, kumbaga eh, makikita natin yung posibleng mangyari palaang.
Kumbaga plano pa laang naman utol, hindi pa naman. Oo.
Kumbaga di yun, utol.
Oo. At saka kung hindi mo magkaigi, ay di at least na ipagtabas kita utol.
Oo. <laughs> Siya nga, no?
<laughs> Oo.
Walang dyan naman.
Ay kung hindi magkaigi ay mga kalas, ako ayaw ko magsalita ng tapos at baka mamaya na may hanapin ninyo.
Kaya-kaya mo yan. Ay, siya nga. Ay, wag ka magsasalita kalas ng period.
Oo. Ay, ayaw kong ano utol.
Ay, siya nga, tama.
Ayan sa mga manonood ko. Baka mamaya ay biglang maiba ang oo, nasaan na?
Tama. Nasaan na? Sasabi, kabis pa, ka, kalayas, nasaan na?
Ano? Oo.
Ay, oo.
Ay yun utol naman sa iyo, baka mamaya ikaw naman pala utol ay hanggang lingas bao ay.
Oo. <laughs> Ah, pare, pare ating tiyuhin yun, ano?
Sa una laang pala maliab. Oo. <laughs> Ay di nga utol, ay sa totoo laang ay oo.
Lingas uba, ha? Eh, ipapakita ko sa iyo naman. Oo.
Kumbaga para ako biglang nabibigla at kumbaga ari na agad may patubig, kumbaga kumbaga oh, pero tama naman utol at gawa ng ari nga tama nga kung kung sakaling ano.
<laughs> Oo. Ay, kung kaya ita, oo, itatayo kita isa posible mong pwedeng gamitin or ano.
Oo.
Kung sakali magtanim ka, may pandilig ka na agad.
Ay ang okay lang naman sa iyo utol, baka naman oo, sa bagay.
Walang problema naman, ay walang dyan naman ay. Uy, mas mas mapapaganda nga ay.
Talagang yan po si Kabis Friend, talagang kaya si utol ay
Oo, ari utol dito. Ito, ito.
ay
Mula dito hanggang doon.
ang doon, hindi yun.
Doon, kita mo ba yun? Yun.
<laughs> Ay utol, teka teka.
Hindi doon, <laughs> malayo na yun. <laughs>
Ako may ano utol. Ako po ay kaya binibigyan ng gana rin ni Kuya Ison ng ganaring pisto.
Oo. Oo.
Ay, ako hiwalan lupa. <laughs> Meron na ang lupa nasa kuko.
<laughs>
Ayan oh. Pag ninil cutter wala na.
Nasa daliri. <laughs> Tanggal na agad.
<laughs> Ay, Kuya Ison, yun yung nakita ko sa episode mo.
Oo.
Hindi, pero maiba ako ay ayun nga utol.
Hindi pala eh, pa, oo, pala hanggang dun.
Ari.
Oo, hindi ito, ito posible mong bahala ka na.
Oo.
Nasa iyo naman ang una't huling decision dito, decision. Ay di hanggang dito yung magiging ano mo. Pwede kang mag-expand na mag-expand. Oo. Oo, yun lang naman ang ano ko sa iyo.
Oo.
Wala naman tayong pinakaiiwasan dito.
Ayan, ipakita mo muna utol kung ano para simula, masubaybayan nila na kung papaano natin sisimulan.
Yan. Oo, ari nga. Mula doon hanggang dini sa paparini.
Ay, maganda nga ito.
Oo, ito utol ang magiging ano mo.
Ah, may mangga na pala din eh, oh.
Oo, ayan, ayan. Oh. Ito, dito magmumula utol yan.
Oh, ay.
Oh. Ari po, mga abangan ninyo episode. Pwede yan.
Ayan, utol.
Oh.
At,
Oo, yan, pwede ka diyan.
ay, maganda nga din eh. Oh. Ngayon ko lang naisip na siya nga pala. Ano, aring pa pala dito.
Oo, ah, basta tabi ng irrigation. Kung sakali mang may kapatid pa tayo na magnais din dito, next naman uli, sa next.
Dito naman sa kabila.
Oo.
Oh, pwede.
Yan, oh. Tapos, irrigation uli. Yun yung ano ay, kumbaga paghahati.
Ay, maganda. Ay, paano naman yung ganang iyo dun, utol? Pasok naman sa irrigation.
Walang problema yun. Oo, may irrigation din yun.
Oh, ay. Eh, talaga naman, Kuya Ison, ay iba rin ang ano, ano, kumbaga,
Yan. Ha? Aba, ay yun ay kumbaga waka-waka din lang natin. Yun, araw lang sa gubatan.
ayo, oh.
Ay di yun. O, yung susunod dito para may magamit din ba? Just in case na may ano, pwede naman ako ang umadjust. Kung sakali, yan.
Ay, ikaw utol, basta pag ako naandito, ay tutulungan na lang lagi kita.
Tapos, ito. Kita mo na ano, kita mo ayan.
Oo.
Oh.
Ito.
Pwede rin naman, baka sabihin mo naman ako ang nagdesisyon. Pumili ka naman, baka gusto mo naman doon sa,
Ay, hindi utol. Kumbagay gusto ko ay yung kusang galing talaga sa iyo. At kumbagay maigi nga at mayroon.
ay ayos lang naman sa iyo, yung aking i...
Ay sabi nga dati nila tatay ay
Okay lang naman sa iyo, itatapat ko sa iyo. O ating itatanong kay tatay.
oo, maganda utol. Ay pwede naman. Hindi, ayos na.
Ayan, ay ano pala may pagkalambot bigyan. Yan, utol.
Sabihin naman ay maigi nga at mayroon pagyaya mayroon.
Kita mo ba yung dulong ngayon? Kita mo ba yung dulong ngayon? Yung may kawayan.
Oo, utol. Oo.
Huwag kang pupunta doon at yun ay hindi pa. Hindi, biro ito muna.
Oo.
Sa maliit muna tayo mag-umpisa, utol.
Oo, hindi. Sa maliit lang muna ako, utol. At baka hindi ko naman kayanin.
Just in case na lumawa ka, oo, pwede dyan, pwede. Yung po namang, ikaw naman. Sumuot ka na dyan sa kubo ko.
Oo.
At dyan na may, iya, bahala ka na. Walang problema diyan. Yan, dito, utol.
Ganda nga na rin, ano.
Ito, oo, ito, pwede mong sakupin.
Pwede ring bukod ka sa palaisdaan, ano kayang... Hindi, bahala na. Mahirap mag-ano, utol.
Oo.
Ayaw kong, ah, ay ako'y...
Ang utol, pag naman halimbawa ikaw ay busy-busy na, ang pinakamagandang itanim diyan kung ano, yung kugon. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Damo po yun ha. <laughs> Hindi biro ha. Tapos ang aalagaan mo, cobra. Joke lang po yun ha. Hindi, ay, inaano lang si utol. Ito nga, ito.
Oo.
Ito biro yan. Pwede ito sa iyo.
Oo.
Bahala ka na. Pwede kang humiling ka sa akin kung gusto mo.
Ay, ito mga talbos mo, ililipat ko na lang yung ibang mahagip.
O, oo, yung ibang mahagip.
Ano, ililipat ko na lang, utol, at sayang ba.
Oo, yan na may pwedeng ano. Ay, hindi mo pa naman maano yan. Linisin lang muna ba?
Ay, oo, dito lang muna, utol.
Dito muna tayo mag-umpisa.
Iya.
Kung gusto mo, mga panalim na kamuting kahoy, yan naman ay nandyan lang. Gusto mo, mananaging ka.
Ay, salamat, utol.
Oo.
At talagang, yan, ang ganda pa naman ng ganun, utol.
Wala namang problema yan.
Yung bang hindi mo pa sinasab, tinatanong ay alam mo na agad ang gagawin sa akin, ano?
Oo.
<laughs>
Abay, hindi, kumbaga eh, pwede mo rin namang magsabi ka sa akin ng kung anong ano mo din.
Hindi, okay na ito, utol. At saka mahirap naman yung pagkadami-daming tao.
Oo, hala. Pero kung sakali mang may kapatid man tayong gustong mag-area number one, ay di extend lang tayo na extend diyan. At ari naman, ari po pati yan.
Basta ta...
Simulat sa pulpo, sasabihin ko na po sa inyo. Ang lupa pong ari ay hindi sa aming sarili. Kami po ay parang aryenduhan din laang. Kaya kung dadating po yung time na kumbaga pag kinuha na po ng tunay na may-ari, ay salamat na laang po.
Ay, salam.
Ano utol, yun, yun din ang sasabihin ko sa iyo.
Oo, utol. Gawa ng nakinabang tayo ay.
Mas, oo, nakinabang na ng utol, pasalamatan lang natin kung ano magiging desisyon ng may-ari.
Kumbaga... Oo.
Kaya yung ating ano, di tayo magtanim na magtanim hanggat hindi ano, hanggat kaya natin ano.
Oo.
Yan, no.
Ay, utol, bigla namang naay at lumurok naman ang ulan.
Todo nga. Basta ito utol yun.
Oo.
Oh, yan.
Ito, pwede ka ditong mag ano.
Oh, ay. Maganda nga ari utol oh. Pwede nga ito. Nakikita na agad ay oh.
Siya nga. Yan, pwede pwede.
Uutay-utayin.
Yan, may po tama-tama. Maganda gumanda na ang panahon. Kanina para makulimlim ay.
Ay dito utol ay ano. Tayo naman dati nagpa-project na ng ganito ah, sa lagkit.
Siya nga.
Tanda mo.
Saka sa kalamansian na, ano.
Oo, sa kalamansian. Kumbaga ay
Ari po'y pa panimula pa lang. Yan, oh. Panimula pa lang.
ay utay-utay pati utol, yung kaya laang.
Oo ah.
Mahirap naman pupursahin mo. Oh.
Ito po ang magiging project ni Kalayas dito. Yan.
Ay, maganda at matubig utol oh.
Oo nga, ito pwede sa pispan, pwede sa kahit sa anong ano. Kung anong gusto mo, yan naman ay pwede sa pandilig.
Oo. At saka pati utol ano? Awan ko lang kung yung kaklase ko dati ay ano ay nag-aalok sa akin ng magandang magandang lahi ng ano, yung mga fingerlings.
Oo. O edi, pag nagkakay...
Pero kukontakin ko pag uh, nagkaigi.
Oo, pag nagkaka-idea ka sa four piece pan, pwede dito.
Ano nga kaya utol sa tingin mo? Kumbaga ito, ito naisip ko na ganito.
Ayokong tingnan. <laughs> Para sa palabas ano.
Hindi, kumbaga sa palagay mo kaya utol nga.
Pwede ito. Maganda ito, utol.
Oo, kaya ako hindi rin nag ayaw ko rin naman mag tapos ng ano ay. Tapos ay hahanapin sa akin palaisdaan ay yung pala naman ano, nasa na yung gubatan.
Oo.
<laughs>
Hindi nga pa, oh. Ay, natural na yun, utol. Yung, kumbaga hindi na tapos or ano.
Oo.
Nat normal na yun. Eh kung ikaw ngayon, ano, may iba rin naman gawa ah.
Oo.
Kumbaga, kagandahan lang nito.
Ako utol ang kakasana rin.
Meron ka ng ibang, ano, may meron ka na ba kayong project na tutukuyin?
Kaya. Mm. Oo.
Yan, oh.
Aw ay. Aw ito kaliwa-kaliwa.
Ayos yan.
Mm.
Mm.
Aw ay. Marunong pa pala ang kalayas ng kaunti.
Marunong yan.
Nakakaunawa pa ah.
Yan ang hindi makakalimutan. Yan ang pamana sa iyong hindi mo makakalimutan.
Ay oo. Dati nangangataga pa ay ano. Pagka ako ay bakante o kaya ay tapos na din eh. Lagi naman kitang tutulong-tulungan naman utol. Yun naman ang ganang akin.
Ayun. Ay, ayos.
Ano na may utol, eh, di kumbaga pabirong ano.
Ha? Oo.
Halimbawa hindi nakaigi ay <laughs> kakain na lang tayo ng ano, mamimiwas. Hindi, pero ari naman yan, ano, kumbaga plano lang utol.
Oo.
At ako lang din ay medyo malimit dito. Yan, kapag ka
Yun nga yung sabi mo, utol, na ikaw ay Para may tutukuyin. Yun lang naman ah. Para po may tutukuyin.
Ako utol ay sa totoo lang.
Ha?
Ako ito. Ako naman nahihiya rin sa iyo ay.
Siya nga.
Kumbaga ako'y at diretso agad ay doon sa iyo ay kung ako man ay naan dito ay halimbawa ay wala ka dito.
Wala naman. Oo.
Kumbaga ay utol, ikaw na muna ang ikaw na may paparoon ay medyo hindi rin nakakahiya sa part muna umuto sa akin at ako na may talagang pupunta dito.
Ay, oo. Ay, oo. Ako naman ay ayos lang naman sa akin kahit si iya. Wala nang problema doon.
Ay maganda rin utol, ay ako'y nagpapasalamat at kahit pa paano ay ari ay anong ganda.
Taba ang lupa, ano?
Ating huhukayin na mga minsan.
Ang ganda nito. Ganda ng samahan, kalungkutan at kaligayahan.
Um, tunay kay
Tunay kang kaibigan. Salamat sa iyo. Salamat.
at tayo'y magkasamang muli.
Tayo'y may pinagsamahan. Yan, taba. Lalim ako rin, oh.
Ito naman pala utol ay maganda nga oh. Magandang panimula oh.
Oo.
Oh, how? Ay nakakapot-kapot, sabi nga. Parang kabulusan ano.
Mm.
Hmm.
Matubig din lang dito. Final na, pis pa na yung ano dito ng kaunti.
Oo, pero maliit lang muna.
Siya nga.
Makadali tayo ng ano ah. Isang square meter ay, yun lang ang kaya ni Kalayas ay. Ang ating panimula ay pagkadami utol bulati oh.
Isda.
Ay, ito pala eh.
Tama, tama.
Tama-tama pala ito dito. Oh. Oh, ay. Dami oh.
Mm.
Dito ka rin ba nakuha ng pag namimiwas?
Oo, oh, pag minsan tayo man ito eh.
Hmm, kaya pala naman ay oh.
Yan, ang ganda no, tulo.
Oo. Oh, ay. Ayos na ayos nga ito utol.
Maganda, maganda ito naisip mo ito. Na kumbaga nagtanong ka sa akin na kung saan pwedeng ano, dito nga oh.
Oo, tsaka maganda tabi lang ng tubig.
Ah, lalo.
Mm. Quality ito utol.
Ano, nagkakakurte na nga oh. Panimula pala po aray.
Mm.
Yan, yung plano na ano. May nakikita na ako dyan utol ay.
Ano kaya ang ayan.
Bulate. <laughs> Ano kaya? <laughs>
Nakita na kaagad ano, ginagawa daw Rino. Sabi lang naman, mga matatanda. Ayan, huwag kang kakain ng Rino. Sabi lang naman. Pero yun ay hindi, ay tuloy pa rin ah, palaman baga sa tinapay. Sarap na sarap ano, tol.
Hmm. Utol, ayos na. Nain na po ang ano. Maganda rin ano utol na may nakikita ka na diyan.
Oo.
Oh.
Maganda rin.
Pag ano.
Naay po, maganda na ang pagkakaano, maganda no. Paikot. Bale, ar na po, wala ko, talaga natubag-tubag na utol ah.
Oh, ay.
Pispan na ang, oo.
Bagay na bagay talaga utol. Mabis pa.
Ibig sabihin, final ka ng pispan diyan.
Oo.
Sabagay, kung sakali po namang si Utol ay makaisip magtanim-tanim, ay pwede ka pa naman utol doon sa banda doon.
Ay, oo.
Yan.
Pero ito muna ang uunahin ko.
Ay, sige, oo. Pwede na rin yan.
Para pautay-utay.
Ay, siya nga.
Utay-utayin ko lang ang utol. At ako na may pabisi-bisita lang din din ay.
Oo.
Dadalaw-dalawin ba?
Oo. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Abangan na lang po yung ano.
Yun. Yung mga susunod na pangyayari po dito sa planong are, mga kalayas. Ay di yun po.
Yan, ingat po ang lahat. Oo.
Maraming maraming salamat po. God bless us all.
Bye.